I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kanina nga guys, ay nalaman nga natin na todo rehearse na nga ito ang ating Belle Mariano para sa kanyang prod sa ASAP Natin To. Na talaga namang meron nga siyang birthday prod na talaga namang inaabangan na ng maraming bablis. Narito pa nga guys sa nasabing post,
Keep dazzling like it's your birthday and
kung saan ay pinerform nga ng ating Belle Mariano dito ang Houdini at the Opening Prod sa ASAP Juntastic. At talaga namang meron nga tayong tag ngayon na Bellissima twenty-two on ASAP. Narito nga guys sa nasabing prod ng ating Belle.
And I go. Tell me all the ways you need me. I'm not here for long. Catch me or I go Houdini. I come and I go.
Kaya naman umani nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Narito nga guys ang bawat komento ng mga bablis patungkol dito.